Magkano po t-shirt ng Kalingap? five hundred fifty po. Order na po kayo mga Kalingap para po sa pabahay natin. Kahit para ano na lang yan, pambayad na lang sa mga ano natin, sa ano yun? Sa labor. Laking tulong po. Tantalizing ice. Grabe. Yes, ganda ng mata ni Carla. Oo, yung sa photoshoot ko, di ba? Ang ganda nung yung close-up sa mukha niya. The best, ganda. Si Edo, iba-vlog mo pa kahit may asawa na, mag-asawa na sila ni Biancy, di ba? <laughs> Eh, grabe naman yun. Hindi naman po. Hindi naman. Siyempre, example, di ba? May Edsy. Ayan. Siyempre, inaabangan sa atin. Uh, naging magjowa. Naging magjowa sila. Hindi naman, kung magjowa na sila, ay ano na, tapos na. <laughs> Hindi na natin sila papakialaman, hayaan na natin sila, di ba? Kasi magjowa na nga eh. Siguro vlog lang natin pa konti-konti, paminsan-minsan. Pero yung tipong uh, ano pa natin sila, kumbaga, tawag dyan ay hahawakan pa rin natin. Hindi na po. Siguro pa minsan-minsan. <laughs> Kalingap, Community Team Jomcar, Team L C, Team Danjoy, Team Cedros, and Sarah Galon. Yes po, lahat tayo under Kalingap. No? Walang Jomcar Community, wala, walang ganon. Jomcar supporters meron, no? Or Jomcar fanatics meron yan. Jomcar uh, group, group page, Jomcar sponsors, meron ganon. Pero Jomcar community, wala po. Kasi isang community lang tayo. Kay Lola at Damiana pa at si Jimel Malip. Ay grabe, thank you po, Ma'am Sel. Thank you, thank you. Si Dan at Edo, mahal na mahal kanila Rob kasi hindi kanila iniiwan. Ayun naman. Siyempre. Tagal na, three years na nga si si Dan eh. Si Edo naman, halos safe, sabay lang kami niyan. four years. Magpo four years na yun si Eds uh, sa February. February ata siya sumama sa akin. Ako, nag-start ako, ano eh, um, November, no? Or December ata. Limot na ako. Ah, November ako nag-start. Unang vlog ko sa Daet, birthday ni Kuya Bal. Panoorin ko nga ulit yun. Nakakamiss yung mga ano eh.
Nakakamiss yung mga lumang vlog ko. Panoorin ko yun. Yung unang vlog ko sa diet. Yung ano pa, pandemic. Birthday ni Kuya Val, mga kalingap. Grabe. Tapos, ang subscribers ko pala nun siguro nasa ano pa lang, thirty K <laughs> or forty K. Tapos ngayon, grabe, di ko akalain na magiging three point, ano na, three point fifteen million. Grabe, salamat sa Lord. Thank you kay Lord. Tapos yun, um, yun ang unang vlog ko. Hanggang sa una kong cameraman is si, ano, si Bunso, kapatid ni, ano, ni, kapatid ni Supermax, si Bunso, una kong cameraman yan. Hanggang sa pinasamahan ako ni Papa kay Mister Bente Boy, kay Kuya Jason. Ayan. Tapos, ah, January at or February, sinama ko na si Edu. Ayan. Ang pagpasok ni Kalingap Edu sa K-Boys. Tatlo na kami. Ako, si Kuya Jason, si Edu. So halos ano lang pala, no, buwan lang, month lang din pala yung mga pagitan. Hanggang sa pumasok po. Tapos yung buhok mo pa dati, Kalingap, may kulay. Ay, oo, yung two side. Two side na may kulay. <laughs> Grabe, grabe ang buhok ko nun. Tutoy, tutoy pa ako nun. Yan, ang binavlog ko nun, si, ano, si Bombay, Oyang, si Lola Edith. Yung mga binavlog ko dati. Mga dating beneficiary ni Kuya Val. Tapos alam nyo ba, nung mga ganong subscribers ko, yung sisimula ako, ang views ko nun okay na rin, eh, nasa forty K, fifty K, mga ganon. Mataas na yun sa ganong subscribers. Si Kuya Val, ano nun, malakas nun si Kuya Val. Ang views niya talaga nun, nagto two hundred, one hundred plus. Siyempre, solong-solo pa niya yung community eh. Wala pa siyang pinapapuntang mga vlogger. Kami pa lang dalawa. Wala pa nun si Lola Damiana ha. Hindi pa niya nakikilala si Lola Damiana. Pero ang, ang, ang views ni Papa nun, nasa one hundred plus na. Ay, ang subscribers pa lang ata niya nun, nasa three hundred K subscribers siya, four hundred K. Yan. Tapos hanggang sa si Brother Jose naman, yan, nag, lumapit yan kay Mama. Si Mama, kinau-, pinakaano siya sa akin. Nakiusap siya kay Mama. At si Mama naman nagkausap sa akin na ipasok siya. No, tapos yun nga, wala, di pa ako pumapayag noon, pero nag-report na yan si Brother Jose. Pumasok na yan. Pumunta na yun sa bahay. Tapos yun na, wala na akong nagawa. Sige, sama ka na. <laughs> Tapos yun, sumama na si Brother Jose. Sabi nga niya, kahit daw driver siya, okay lang. Kahit ano daw. So yun, nakompleto na ang K five.
Diba? Kumpleto na kami, K five. Talagang ano kami nun. Puro package kami nun kasi kami lang ay solo namin. Si Papa, talagang halos linggo-linggo may binubuksan kaming package mga kalingap. Binubuksan kaming package nun, mga from Australia, America, yan, Germany, Denmark, Finland, ano pa, Hawaii. Tanda ko yan ay Hong Kong, yan, mga binubuksan namin <laughs> package. Siyempre solid pa eh, sa amin pa lang lahat yung ano eh, yung sa amin lahat, yung focus, yung attention ng mga viewers. Uh, yan, si hanggang sa makita, makilala ko si Jemel, kita ko si Jemel, no? Si Lola Patricia, Lola Ninita, at si Lola Damiana. Diyan na nagsimulang mag-boom. Ay ako pala, nag-boom na ako kay na, ano, kay na Bombay at Oyang. Yan ang una kong love team. Bombay at si Oyang. Talagang yan, diyan ako unang sumikat kay Bombay at Oyang. Hanggang sa, yun. Yan, si Ate Maylin, no? Ate Maylin. Tapos, lima pa lang kami noon. Talagang ang ruta namin noon, kina Paracale, kina Lola Damiana, no? Si Papa. Si Papa talaga, ano, talagang wala yang ano, di yan madamot sa content, no? Yun na nga nagsimula. Nung kay Lola Damiana, syempre sikat na sikat si Kuya Bal, Team Kalingap. Bawat vlog namin nun kay Lola Damiana, syempre, one day, five hundred thousand. Kaya talagang sikat na sikat talaga. Ay, si Lola Openg pa. Yan, binablog ko yan, si Lola Openg. Kakatuwa lang yun, di ba? Mga ganung panahon na yun. Tapos, yun. Uh, hanggang sa si Lola Damiana nakilala ni Kuya Bal sa pamamagitan ni Team Kagawad. Shoutout kay Team Kagawad. Uh, yun, nagpa-vlog kami, si Papa, sunod ako, yan, palit-palitan kami. Tapos parehas kami, lakas ng views namin. Tapos yun, uh, doon na nag, ano, tumaas, doon na nag one million si Kuya Bal. At ako rin, parang doon na rin ako nag one M. Doon na ata. Lima pa lang kami noon. Kompleto pa ang K five noon. Kompleto pa. Tapos, yun na. Dumating na si Kuya David. Yan. Ay, di si ano pala muna, si si Evans. Yan, shoutout kay Evans. Grabe, sayang si Evans. Masaya din kasama si Evans eh. Ayan, shoutout kay Evans. Yan. Dumating si Evans. Ano na yan, twenty twenty-one. twenty twenty-one, yan, si Evans. Siguro March yun siguro si Evans. <laughs> Eh, ano, limot na ako. Tapos, si David dumating. Ayan. twenty twenty-one yun. twenty-one, twenty-two. Ayan.
Si Evans po muna bago si... Oh, bago si David, si Evans muna. Yan, si Kuya David, dumating niya. Tapos yan, tuloy ang mission namin. Kilala namin si Christian, yung K M J S kami. Yan. Ayo, si Ian pa pala. Nakalimutan ko si Buddy. Uh, after ni, ano pala, ni Edu, si Buddy muna. Ano. Ay, after, oh, bago si Brother Jose. Ay, di. Sino na ako? Nalimot na ako. Ay, si Brother Jose muna, bago si Buddy. Yan. Yan, tas yun, tuloy-tuloy kami. Nakilala namin yun, sila uh, Ma'am Lu, sila Nay Luz, sila uh, Tatay Domingo. Ayan. K five pa lang kami noon. Yan, Jose, yan, si Ian. Tapos si Evans. Evans, tapos si David. Ayan, twenty twenty-one yun. Ano ba? Tama, twenty twenty-one. twenty twenty-one yun. Tapos after ni David, si uh, si Dan. Yan. Tapos yung taon na yun, doon na umalis din si Brother Jose. Yun ang pagkakaalam ko. Ang alam ko kasi, bago dumating si Dan dito, December, si Brother Jose, di na nag, di na nagre-report nung time na yun. Diba? Sobrang ano ni Kuya Bal nun, lakas ni Kuya Bal talaga. Hanggang sa, yun nga, kay Lola Damiana, welcome na niya, pinapunta na niya dito yung mga vlogger. So ayan, sugod na yung batch one, batch two, ay, batch one, sina Ninong Bobby, sina Kuya Yoyo, yan, sumugod na sila dito. Tapos yun, unti-unti nang yung views ni Kuya Bal, nag-scattered na, ano, hanggang sa, ano na, diba? Hanggang sa bumaba talaga ng bumaba. Kasi nga, sinakripisyo niya yung kanyang community para paghati-hatian natin. No? Paghati-hatian natin tayong mga nandito ngayon. So pumunta ang batch one, batch two, batch three, hanggang kay Doctor Love, Mister J, Kuya Tata, hanggang sa mga pinakabago ngayon, Kalingap Marky. <laughs> Yun. Kaya yun, naghati-hati na sa community. Pero kay Kuya Bal pa rin naman.